Good morning, guys! I'm back!
Mga kababayan, pagkatapos linisin at pagandahin itong area dito sa Manila Bay sa Roxas Boulevard, ay magkakaroon daw po ito ng investigasyon ngayong November.
Babalik na naman ako guys sa pag-YouTube. Itong, ay ngayong araw ay magbabayaran pala kami ng aming nabiling bibilhing luti na four hundred square meters. Pupunta kami ng bayan para magpunta ng buga sa abogado.
The man hit his true.
Sa wakas guys, makukuha namin yung aming gustong-gustong lote, yung dream na lote naming mag-asawa.
Sa bansang
Pag nabayaran na namin guys, ipapakita ko sa inyo yung lote na nabili namin. At ako pala guys, maliligo. Maliligo muna bago umalis kasi usapan namin alas nuwebe ng umaga. Kailangan palis na kami dito. Dadaanan namin yung may-ari ng lupa. Sa pagsisikap guys, sa pag-iipon, sa pagtitipid. Ito na guys, makakabili uli kami ng panibagong lote. four hundred square meters ang mabibili namin ngayon. Malapit lang naman dito guys, sa may sa amin. May kasama siyang nyog guys. Kaya sabi ko, huwag putulin habang hindi pa naman tatayo ng bahay para may, pa, may pagkukunan kami ng buko or panggata. Kahapon galing kami dun eh, binisita namin. Tiningnan namin yung lote. Guys, maliligo muna ako. Oras pala dito ngayon, kung alas siyete kinse ng umaga. Alas nuwebe yung kuwan namin. Usapan naman namin ng may-ari para pumunta sa abogado. Guys, maliligo muna ako guys. Mamaya na lang uli guys. Guys, hapon na pala dito. Ngayon lang ako nakapag-update sa inyo. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi nasa kuwan kami na sa bayan. Ano kami sa Torne Bawal. Nabayaran na po, nabala, nabayaran namin kanina. At yung pagpunta sa luta baka sa susunod na araw na lang guys. Pero okay na yun. Napun-, nakuha na din namin yung aming pangarap na lote.
Marami kasi kami guys sinasikaso ay, hindi lang dun sa abogado, may pina-, mayroon pa kaming nilakad na ibang kuwan. Kaya ngayon na lang ako nakapag-update uli. Kanina hindi na, naka-, nakuha ko na rin na hindi na nakapag-video pagkapaligo ko. Hindi na ako nalimutan ko na mag-video ay. Kaya hindi na ako nakapag-video kanina. Ulit-ulit lang. <laughs> Ayan o, nandito na yung aking junakis. Saka yung aking asawa. At bukas aalis na rin yan papunta ng Maynila. Balik, back to work na naman si Agom, guys. Wala naman kaming kasama, mag-ina dito, kami, kami na lang uli. December na sa uli makakauwi. December. Mabuti nga hindi siya ngayon nakasakay at fully book.
Come on. Come on.
Punuan ng mga bus. Bukas, kaya nagkuha na siya ng reservation kaninang umaga pagpunta namin ng bayan. Sa ngayon guys, wala pa kaming ulam. Hindi pa namin alam kung anong ulamin namin. Gabi na. Alas singko. Buwan, meron naman dyan maulam. Anong ulamin natin?
Habol. Habol. Oh. Habol doon.
Chicken feet.
Habol doon.
O, pwede yun.
Habol doon.
Kaya na, ibabad na sa tubig.
Kaya na nakita ko, kunin ko yung chicken feet.
Habol doon. Habol doon.
Kalahati lang ano?
Hmm?
Dante.
Kalahati lang.
Oo.
Dami yun.
Magkukuha na lang kami. Mag-Adidas na lang kami ngayon, guys. Ang ulam namin, Adidas. Alam nyo ba yung Adidas? Paa ng manok. Kanina dito, walang kuryente.
Wala kaming ulam guys. Ang rep namin walang laman. Ay sok!
Alas.
Ay, tinamang laman ng rep natin ko. Wala. Oh?
Dami!
Walang kalaman-laman.
Ayan o, nakapag-grocery kahit konti kanina. At para hindi kami kon sa ulam.
Nasaan yung
Kasi mahirap dito. Ang ulam, minsan walang nag, walang naglalako ng isda. Minsan naman mayroon. Hindi ko naman minsan nakikita kung mayroon o wala.
chicken feet na manok?
Kaya, mag-iisa kami ng ulam. Ikakadating lang ng kuryente, guys. Kararating lang ng kuryente. Ngayon, nagwalis ako at maliwanag.
Kakarating lang, ano, umalis. Umalis pala yung kuryente, kakarating lang.
Oo.
Ay, ito kuryente, umalis.
Nakuha na ay. Nagpunta naman daw ng city. Kaya napagod daw ay. Inirelax muna yung sarili nila.
Chicken feet, chicken feet kami.
Alis ako. Itong malikabok.
Ay. Ang tagal kong hindi nag nag nag-upload ng video guys. Hmm. Ngayon na naman lang ako nakapag-upload. Uy, nahuhulog na to?
Mag-chicken.
Ba't ito nahuhulog? Sira na to. Wala na tong ilaw na to at sira-sira na. Ba't ito nahuhulog? Anong problema?
My problem is no problem.
Uy, huwag kang mahulog naman. Oh, grabe ka naman. Ini, pinakailman mo ba to?
Ha?
Pinakailman mo?
Hindi. I don't care.
Oh, bakit? Pati yung magnet doon, wala na rin. Bakit yun?
I don't know.
Eh, ang pangit naman ng ilaw na to. Oh, wala na. Ah, pati magnet, wala na rin, babe. Ay na. Anong nangyari dito at nawala na rin pati magnet? So guys, oh, yung recharge na ilaw. Ngayon, hindi na siya hindi na siya kumakapit dun sa kanyang kuan mag magnetic na. Wala nga, oh.
Super magnetic boy.
Ba't ayaw na nito yung magnetic nito, babe?
I don't know.
Ay, paano na ito may kakabit kung gayaan?
Dikitan mo.
Ha? Hindi.
Tralalilo, tralala. Tun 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 sahur, tralalilo, tralala.
Yan guys ang ulam namin. Adidas.
Paano mo sabi Adidas to?
Si Agumang nagluluto. Tingnan natin kung masarap.
Paano mo nasabi?
Ayan.
Paano mo nasabi Adidas to? Hindi mo to Adidas.
Adidas.
Tralalilo, tralala, tung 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 sahur, tralalilo, tralala, tung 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 sahur, tralalilo, tralala, tung tung tung.
Ayan. Sarap niyan. Tapos may konting sili. Ah! Solve ang hapunan.
Tralalilo, tralala, tung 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 sahur, tralalilo.
Yan ang aming ulam na ngayong gabi. Ano, hindi pa lang, hindi pa luto ang suka niyan.
Tralalilo, tralala, tung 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 sahur.
Tatakpan para mag-absorb yung suka sa katuyo sa
Tralalilo, tralala, tung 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 sahur, tralalilo, tralala, tung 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 sahur.
paa ng manok.
Ba't mo tinakpan? Di pa naman maglagay ng bitsin.
Ay, hindi pa pala. Sorry naman. Yan.
Ayan yung pampalasa niya. Kunti pa. Ah, kunti na nilagay mo yata. Kumulo yata. Maluto ba yun? Dami na niyan. Baka naman lasa ng kuha na yan.
Lasang adobo. Hindi kasi nagkuha yung taktak mo, hindi naman eh. Tak-tak-tak Ajinomoto nakalagay, hindi man mataktak.
Ewan ko, bakit yung gayon hindi natataktak?
Mom, please don't remove that pipe. Dad has told me not to remove it.
Sarap niyan, babe. May kwan.
May.
May maraanghang ng kunti. Wala na yung siling nabili ni Bernie.
Marami doon sa lamesa. Baka inano mo. Sa labas?
Uy, masarap niyan. Kaya lang si Bensin.
Hindi, di kainin mo.
Ay, hindi, kakala na lang sa kwan.
Dad, do something fast or else we all will drown in it.
Hmm.
Huwag mo aluin ang aluin. Ang suka niyan.
Kung hinalo, kasi may suka.
Mom, please don't remove that pipe. Dad.
Siguraduhin mong masarap yan.
Eh, siyempre, ako pa. Kailan ba ako nagluto hindi masarap? Lahat ng luto ko sa Korean restaurant, nauubos ang mga
Korean restaurant agad. Hindi Filipino restaurant na lang.
Korean restaurant ako nagluluto.
Ah, sige.
That's my job.